Yung camp po, binasag po yung puso ko. Napakaganda po umattend sa camp. Kasi po, nung una, hindi po sana ako a-attend ng camp. Nagdadalawang isip ako kasi sabi ko, paano yung exam ko? Sabi ko, tas sabi ko ni Pastora Yo, ni Pastora Yoli, sabi niya, pwede kang pumunta ng gabi, pero pinagpipray ko Martes ng gabi, hindi matuloy yung exam namin, pero praise God, sa nag-announce yung school namin na wa- wala pong pasok ng Miyerkules, kaya napakabuti po ng Panginoon dahil hindi niya niloob na magkaroon kami ng exam nung araw na yon, yung pagpunta namin. At saka, yung mas tumatak sa akin, yung pag-sacrifice ng time sa Panginoon. Kasi estudyante po ako, napakahirap pong i-manage yung time. Nagwo-work din po ako, pero sabi ko sa sabi ng Panginoon sa akin, walang mahirap sa Panginoon.
Amen. Amen.
Kailangan mo siyang unahin. Sabi niya, sacrifice your time. Kung inuuna mo yung ibang bagay, mas, mas unahin mo ang Panginoon kasi siya ang nag, siya ang nagbigay sa inyo. Bakit, bakit ka niya pababayaan?
Amen.
At saka yung, at yung tumatak din po sa akin is yung, yung hindi, hindi mo mararamdaman yung Espiritu ng Panginoon kung hindi mo tatanggalin yung mga stronghold sa puso mo.
Amen.
Kaya parang sinabi sa akin ng Panginoon na tanggalin mo lahat ng mga hinanakit sa puso mo, unahin mo ako, at isacrifice mo yung time mo sa akin. At yung yun nga po, ang natutunan ko po sa kanya ay mas lalo nating mahalin ang Panginoon at mas lalo nating unahin at mag, mag yung sabi ko nga ng drifting to drifting to grow. It's either, it's either you drift or you grow. Kailangan na hindi tayo nakaupo dyan, hindi tayo maging kontento na nakaupo na lang tayo dyan. Kailangan gumalaw ka, kailangan may gawin ka para ikaw ay mag, mag lumago. Kailangan na sa sa giving din ang matutunan ko, isa din po ko sa sa binasag ng Panginoon na yung pagta-tithes natin, kailangan na ibigay natin ng buo kasi minsan din po ay ganun din po ako, hindi ko binibigay yung buo na ibinibigay na siya naman ang nagbigay sa atin ng mga pagpapala na yan. Bakit natin ipagdadamot sa Panginoon?